Pinipitas po namin para maibenta, magawang pera para pang ulam, pambili ng ulam, pambaon ng mga bata.
Pambaon.
Mga kabukid, nandito po tayo sa silihan po ni Kuya Fedie. Si Kuya Fedie po, ayan po, nakasama po natin yan na ano, nagpapakuan. Pero meron pala siyang silihan dito. Ngayon pa lang niya pinipitas yung sili niya. Nasira na nga po, oh, nalalanta na. Na sobrang init, oh, hindi niya na. Ba't ngayon mo lang pinitas, Kuya Fedie?
Eh, siyempre, busy nga. Pinamimigay ko. Oo raw, hindi naman lulusong.
Ah, pinamimigay mo yan.
Oo.
Baka meron pong gustong sili. Dito lang po yung area sa Lapungan, Candaba. Ah, puntahan niyo po si Kuya Fedie. Baka gusto niyo po ng sili. Ayan po, yung kadami pong sili. Oh. Yung iba nalalanta na, nasisira. Pwedeng gawin pong ano to, garlic. Chili garlic, di ba? Ano ang tawag doon? Chili paste ba yun?
Chili garlic.
Oo, oh, ayun. Medyo mahirap lang po mag-ano dito mga kabukid, pumitas. Tiyagaan lang po yung pagpitas ng sili.
Siguro nasa 600 pieces yung isang kilo.
600 pieces yung isang kilo.
Pieces. Oo. Oo, halos. Pagka ganito kalaki.
Mahirap pala, ano? Di katagal mong pumipitas, 600.
Mm.
Magkano yung kilo ngayon?
Oo.
Magkano yung 50 pesos yung ano, yung isang kilo ng sili?
50. Mm.
Pero sa tingin ko malaki na 'yon ah. Mahal na 'yon, ano?
Oo, noon, bumagsak nga, 20.
Tapos ngayon tumaas ulit.
Tumaas.
Ayan.
Marami, marami pa rin masipag sa Pilipinas magtanim.
Ibig sabihin, bumaba kasi maraming ano, maraming tanim ano.
Oo.
Pagka po kasi maraming tanim 'yan, bababa po yung presyo niya sa market. Pero pag konti lang po yung nagtanim ng sili, tataas po yan kasi konti lang yung kalakal na sili.
Oo. Kahit siguro yung mga tuyo na ito, kukunin yan.
Oh, sa tingin mo, mga ilang ano yan, mga ilang puno yan?
Ito, 2,000 nung tinanim ko yan, 2,000.
2,000 puno.
Oo.
Ah, medyo marami na rin.
Mm.
Kaso sa sobrang init po, na ano na po nila, na nalalanta na po yung mga sili ni Kuya Fedie, oh. Ayan oh. Yan po yung silihan ni Kuya Fedie. 2,000 puno daw po lahat yan. Nabawi mo ba yung gastos mo dyan?
Oo.
May sobra ka na?
Eh, meron ng konti. Dahil nung December pa ito, pangalawang bunga na to eh.
Ah, pangalawang bunga na yan nung December. Anong tanim yan? December?
Ano yan, September katapusan.
September, tapos umani ka ng December.
Oo.
Tapos ngayon, pangalawang bunga. Yun po pala, may pangalawang bunga po pala yung mga sili na ganito. Ito po, yung matiyatiyaga lang po palang pagpitas nito. Ayan, oh. Ang pagpitas po niya kasama yung tangkay.
Ayun po, inuulit ko, baka po merong gustong sili. Lalapin nyo lang po si Kuya Fedie. Dito lang po yung area niya, Candaba.
<laughs>
Madami pong sili. Baka gusto nyo gumawa ng chili garlic. Tama ba? Chili garlic, chili paste.
Oo, lalagyan ng ano.
Eh, tinutulungan mo yung papa mo? Ha? Kabait mo naman. Tinutulungan po niya yung papa niya. Ayan po. Yan po yung napitas niya. Si Kuya Fedie. Tsatsaga-tsaga. Dapat pinipili, wag mo nang kinukuha yung ano, no?
Hindi na.
Yung lanta.
Pili na yan, oh.
Eh, madami pa yan kung pagtsatsagaan mo, no?
Ito, 1/4 pa lang to.
Yan.
Ah.
Baka 1,000, ano ka, 1,000, hindi, yung 1,000 kita mo, pwede na, mga ilang kilo yon?
Kilo. Eh, yun.
20. 20 kilos yon.
Oo.
20 kilos, ano? <laughs>
<laughs> Ako.
20 kilos. Ba't di ka kumukuha ng ano, mga pumipitas mo? Wala nga makuha?
Wala nga. <laughs> Yung pinamimigay ko, sinabi ko sila, pitasin nyo, sa inyo na, ayaw pa.
Wala nga, kasi, oo, pinamimigay mo na lang para pumitas lang sila, ayaw pang pumitas.
Ayaw pa.
Pero ako gusto ko, pipitas ako mamaya, no?
Oo, walang problema.
Oh, yan po si Kuya Fedie. Inuulit ko, kasama po natin siya sa nagtanim na melon tsaka pakwan. Meron po kaming kinita, konti lang.
<laughs>
Tiyaga-tiyaga lang po kami. Yan po yung anak niya, oh, tinutulungan. Tinutulungan niya yung papa niya kasi araw ng Sabado ngayon, wala silang pasok. Dinadamo mo pa yata ito, no? Malinis, oh.
Oo, kahapon, pinatay ko, sayang. Eh baka sakali makapaglagay ulit dito.
Yung damo. Nang
Eh, isip-isip muna.
yan pala, binili mo ba yung plastic na yan?
Oo. 600 meters yan, hanggang doon.
Magkano yung nagastos mo sa plastic na yan?
Nasa 5,000 yan.
5,000. 600 meters yung haba ng plastic mo. Di, anong size yan?
Oo. Ha?
Anong size yung plastic na to?
6.
Size to? Size?
6 yan.
Yung lapad nito?
Oh, 6.
Size Size pala to, ano?
Natukop.
Pero kung hahatiin mo, magiging tres.
3.
Sa susunod na paghalaman nating pakwan, ganyan ang gagawin natin. Mag-ano tayo? Magpa-plastic po kami kapag may sinwerteng may nagbigay ng plastic kahit second hand lang.
<laughs>
<laughs> Kasi mahal po yung plastic, wala po kaming pambili ng plastic. Ayan po yung
Biruin mo yung apat. Ano na yun, magkano? 20 na.
apat na
600 meters na 6.
20 mil.
Oo, 20,000.
Ay, isang ano na po yun, isang kayamanan na po sa amin yun. 20 mil. Ayan po si Kuya Fedie. Eh, yung ano niya, yung mga sili niya, ayan oh. Pinipitas po namin para maibenta, magawang pera para pang ulam, pambili ng ulam, pambaon ng mga bata.
Pambaon.
Ayan po yung anak niya, tumutulong po siya.
Kaya tanggal, linilinis mo ba?
Hindi para sa...
Matagal pa ba buhay niyan? Mamumunga pa ba yan?
Eh, palagay ko, papatayin na muna yan.
Ah, tatanggalin na.
Oo, para ano.
Ubusin mo lang yung bunga. Tapos papalitan mo na lang.
Oo, ng bago.
Oo, ng bago. Ayun pala.
Eh, tatiming sa December. Mahal sa December ata eh. <laughs>
Nililinis pa po yung ano. Ah, tama-tama, may plastic ka na.
Ito sayang oh.
Oh. No.
Wala yun, wawasakin ko yun.
Hindi, pagtanim mo?
Ah, paroroto siguro eh.
Ah, ganun ba?